Barbie Imperial, niresbakan ng netizen na sinabihan siyang third party.
Para sa aking balitang showbiz, niresbakan ni Barbie Imperial ang isang netizen na sinabihan siyang third party. Sa kanyang Instagram post, binira ng isang netizen ang aktres nang sabihan itong third party sa pagkasira ng isang relasyon. Ayon sa nasabing netizen, "Anong klase ng babae ka? Hindi ko matanggap, pinakaayoko sa lahat is yung third party. Kahit saan mo tingnan, hindi pa annulled yung mag-asawa pero andyan ka na." Walang binanggit na pangalan o relasyon ang nasabing netizen, ngunit naging rason ito para resbakan siya ni Barbie. Agad ito sinagot ng aktres ng, "Anong third party pinagsasabi mo?" Si Barbie ay nalilink ngayon kay Richard Gutierrez, Mr. ni Sarah Lahbati, na naghiwalay na sa hindi pa rin malamang dahilan. Una nang sinabi ni Richard noon na hindi si Barbie ang dahilan ng paghihiwalay nilang dalawa ni Sarah, kung saan wala rin umanong overlapping na nangyari sa relasyon niya sa dalawang aktres.